Pa, anong ulam?
Yeah.
It does?
Tama kayo, mali ako. Guys, wala po tayong lulutuing ulam ngayon. Ngayon po, ang gagawin natin is merienda naman para sa ating mga anak. So, meron po tayo ditong egg yolk. Okay, egg yolk lang yan. Garlic, butter, salt, pepper. And then guys, imimix lang natin to. Kung meron po kayong food processor, mas maganda para mas mabilis po siya. Lagyan lang natin siya guys ng konting fresh milk. Yun. Konti pa. Sigurado ako guys, magugustuhan ng mga anak nyo to. Kasi para kayong kumain sa ano nito, sa mga restaurant. Wow. <laughs> Pero sariling gawa nyo at mas mura. Gagawa naman tayo nung pinaka main ingredients natin, which is yung ating tinapay. So ganyan lang yan siya guys. Tutusukan mo ng ganyan. Yun, para hindi siya kumawala. Papahiran lang natin yan netong ating garlic sauce. Lalagyan natin siya syempre ng cheese. Lalagay lang natin yan dito guys. Ayan o. Yan. Dahil apat lang yung kasya dito guys, apat lang muna yung ginawa natin. Sarap, grabe. Iset lang natin siya sa 180 temperature. And then, pwede nyo na yan siya i-start. Sisilip-silipin nyo na lang para hindi naman masunog yung nakasalang natin. Nakalipas na po ang 10 minutes, check na natin. Wow! Grabe! Ganda, di ba? Simpleng-simple sa inyong paningin pero napaka-special niyan para sa amin. Bagong linya na naman yon, guys! <laughs> Meron po tayo ditong overripe na saging na galing po sa ref, ni ref ko para hindi po siya mabulok. At ngayon, gagawin natin siyang banana shake. Yan. Ice. Lagyan natin siya guys ng fresh milk, syempre. And ang ating sweetener na gagamitin guys is condensed milk. Ewan ko kung ginagawa nyo to, pero ako ginagawa ko siya. Pampabalance guys ng tamis, lalagyan mo siya ng konting salt lang. Konti lang talaga. Tama-tama to guys para sa panahon ngayon, no? Grabing init. Ang sarap na ito. Mag-e-enjoy talaga yung mga anak ko na ito. Ano na na?
Ang ganda ng lighting mo.
Kakampi ko ang Diyos. Natural light. Para sa ating mga magulang, ating mga kagaya na tatay or kagaya na nanay, lagi po nating aasikasuhin yung mga anak natin guys kasi yan po tumatatak sa mga isip nila. Nakikita po nila yung ginagawa natin at in the future, gagawin din nila yan sa magiging anak nila. So malaking tulong po yan. Unang-una syempre sa health ng family kasi yung pagkain lagi pong ginagawa sa bahay, hindi po tayo palakain sa labas. Pangalawa po, yung nai-store natin sa utak nila na uy, yung magulang ko ganito ginagawa. So, di ba? In the future, pag sila naman na yung magulang, gano'n na rin ang gagawin nila. So, yun guys, yun yung way ko bilang tatay sa aking mga anak. Uunahan ko na po kayo. Tama kayo, mali ako. You have your own way, I have my own way. So, eto, merienda muna para sa aking mga anak. Excited na sila.
Pa, anong ulam?
O ito mga anak, Baked garlic hotdog at banana shake. Tara, kain na to! Ama, maraming maraming salamat po sa pagkain iyong ibinigay sa amin. Magsilbi po itong lakas at talino.
Opo.
Ama, patawad po sa aming mga nasasabi at nagagawa. Gayon din po patawarin mo ang iyong mga anak.
Opo.
Ama, bantayan mo po kami at ingatan. Gayon din po ang aming mga mahal sa buhay.
Opo.
Hinihiling po namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas.
Amen.
Amen. Kain na to! Meron pa tayong banana shake, guys, oh. Wow.
Has garlic.
Yeah.
It does? Ang sarap nito, Daddy. Thank you.
You're welcome. <laughs> Ang sarap nito. Yun guys, yung mga anak ko kasi medyo mahirap. Hirap sila mag-Tagalog. Pinalaki kasi namin sila sa English. What can you say?
<coughs>
<laughs>
Very, very, very good.
In Tagalog. Tagalog. How do you compliment the food in Tagalog?
Sobrang masarap.
Kausap mo si Daddy. Oh. Ayan, yan. Oh. Explain mo in Tagalog yung drinks and yung food mo.
Sobrang masarap.
Oh, yeah, correct. Tapos? Ano pa?
That's all.
<laughs>
Hirapan na siya talaga.
Eto guys, mas magaling mag-Tagalog si Ate Avery. Uy! Another one?
Opo.
Ah, ikaw. Hirap si Margo sa Tagalog eh. Ikaw. How do you compliment the food and your drinks in Tagalog?
Masarap po yung baked garlic hotdog. At saka yung banana milkshake.
Oh, galing ah. Ano masasabi kay Daddy?
Wait, I'm thinking. Maraming salamat sa pagkain na ito. At mahal ka po namin. Hey!
Uy! <laughs> Tulad ng sinabi ko guys, napakasimple sa inyong paningin pero napaka-special na neto para sa amin.
Hey.
One more. Thank you, Lord!